Hi guys, uh, merienda time. So, meron tayong tasty. Tawag sa amin sa probinsya dati nito, American bread. Ayan guys. Tapos meron tayong palaman. Uh, hindi ko napakita yung palaman guys. Eh, merienda ka dali.
Sir. Ha?
Merienda ka.
Ha? Sige lang.
Yung sinaw ka na mahiya. Halika dali. Oy, dali oh. Alam kong ano eh, pagod ka na eh. Alam ko pagod ka na. Oh, iba pala, lagyan natin ng palaman. Ikaw naman, parang iba ka.
Ayan.
Tapos lagyan natin ng palaman. Pagod ka na eh. Dagdagan mo pa ng ano, isang ano. Marami naman to eh. Oh. Tapos isa pa.
Aka- Hindi, ano na lang, gano'n na lang.
Isang set pa.
Tama na to.
Oh. O di ano na lang, ito yung free.
Alin?
Ito, may free ito eh.
Ano yan? Ah, piyaya.
May free siya. Oo. Para kasama ka sa vlog ko, nag-vlog ako eh. Shout out kay ma'am.
Ah, ganun.
Hi ka, hi.
Hello.
Ah, dito yan sa Makati.
<laughs> Thank you. Ang bait ni sir. <laughs>
Ah, uh, follow mo na lang Rambo Vlog.
Ha? Rambo.
Rambo Vlog, oh.
Sige po.
Ano siya? Ah, cons, ma'am cons.
Konsolasyon.
Ah, sige ma'am.
Thank you, sir.
Dito lang ah, may, meron pa. Tapos meron pa dito oh.
Ah, okay lang po.
Yun guys, napasaya na naman natin si ate. Binigyan natin ng kanyang merienda. Alam mo guys, sa mga ganitong panahon, maliit na bagay lang yan pero napakasarap sa pakiramdam natin. Eh di lalo na sila na mabibigyan natin ng kunting pagmamahal. So yun guys to. Pangatlo na to guys. Tapos pagkatapos niyan, meron tayong saging. Ito yung ano to, di na nilaga. Mga kainin natin. Tuwan-tuwa si ate, kumakain na siya. Nahihiya pa siya guys. Ah. Pero dapat ganoon lang. Mahalin natin ang ating kapwa.
Ano si ate, siya yung parking attendant dito sa Makati. Kasi dito guys sa Makati, dito yung parking nila sa along the streets. May mga parking sila dito. Bukod doon sa mga building. Noon, nahiya pa nga si ate lumapit eh. Pero sabi ko, huwag kang mahiya. Sa ganung kunting bagay, makakatulong tayo, mapasaya natin yung ating kapwa. Masarap din sa ating pakiramdam. Hindi ko nga marami pa eh, balik ulit yan. Kasi marami to guys, ilang sasakyan tong hawak niya dito, dami nito. Buti may mga puno kasi dito. Bilad din siya sa init eh, kaya kawawa rin si ate. Ito guys, saging naman. Ito, ah, shoutout sa nagbigay nito, hindi ko na bubanggitin yung pangalan niya. Salamat. So guys, well, hindi nilaga to guys, ano? Talagang sariwang ano, saging. Mas maganda daw itong hindi na nilalaga. Sarap. Sariwa.
Ikot na naman. Oh, thank you, Lord. Guys, salamat sa um, pagpapanood ng aking mga videos. Um, sana lagi nyo po akong suportahan. Para at least eh, mas marami tayong matutulungan. Yung mga nangangailangan talaga. So, yun naman ang goal natin. Awa ng Diyos sa ating pagbablog. Uh, para makatulong din tayo sa mga nangangailangan. So ganun guys, uh, support support na lang. Uh, Rambo Vlog, Rambo San Channel. See you guys. Bye bye.